Ah. Mababait naman, ha. Mababait sila. Ah. <laughs> Opo. Behave lang, behave. <laughs> Yan po, no. So, busog pa kayo. Ah. So, yan yung uh, ano, ito yung uh, nagpapasaya sa atin dito sa farm, no. Kita po ninyo, no. Ah. Okay naman. So, subukan natin siguro, baka hindi niya awayin yung ano, kaso lang mahilig mga away ito eh, no? So ngayon, no, uh, lilinisin ko muna ito, no? At uh, magbigay tayo ng kanilang uh, vitamins para sa kanilang kalusugan. So bago tayo magbigay ng kanilang patuka, no, so lilinisin ko muna ito at uh, magbibigay muna tayo ng patubig, no. So yan po sila, oh, ayan. So, yan yung uh, mga roster ko. At uh, yung isang uh, Muscovy duck ko nandiyan dyan, uh, nangingitlog na rin. So tara na at uh, para maaga tayo matapos ngayon, no? So nagbibigay ako ng uh, kanilang vitamins ng uh, Bitmin Pro, no. So dumating na rin kahapon yung uh, in-order kong uh, ano, uh, Madre de Agua. So uh, hindi tayo nakakapag uh, ano pa ng uh, volume na masyado, no, dahil uh, siyempre uh, inaalala natin itong uh, mga patuka dahil uh, yan yung pinakamalaking uh, ano uh, gastusin natin, itong uh, patuka, no. So inabot ko itong mga papaya ko, no, na napakaliit pa. Naglagay ako ng uh, organic uh, fertilizer, no. Sa likod na tanim ko ay uh, walang nabuhay, pero mabuti na lang, no, lahat ng nandito sa labas, no, ay uh, nabuhay. So ayan po yung uh, ating uh, gagawin ngayon, ha. Yung uh, nilalagyan ko ng ano, tataniman ko ng Madre de Agua. So binutasan ko na rin dahil nga organic fertilizer yung uh, ilalagay natin bago na tayo magtanim. Pero pinapatubo ko muna. So ito na, no, medyo uh, sa tingin ko mabubuhay na ito. At uh, salamat naman at uh, uh, dumating yung ulan, no. Uh, ito, no. Yan siya. So ito, ito yung uh, Red Lady papaya, no. Ayan, malaki na ito, nakikita po ninyo. Ang bilis lumaki, no. Naungusan pa niya yung uh, ibang aking tanim, no. Dahil uh, ito, yan.
So nakabuhay tayo ng isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. Labing isa yung uh, nabuhay na mga alaga natin, no? So sana ay uh, tuloy-tuloy na yung uh, pagulan, no, para uh, mabubuhay sila ng maayos. At, uh, kikita natin maganda yung uh, ano, no, maganda yung paglaki niya dahil sa organic siguro, no, mga uh, manure ng uh, kambing at saka pato, no, Muscovy duck yung uh, ating inilagay, no. Kikita ninyo yung uh, ating area, no, masyadong masukal. So talagang sinasadyang kong uh, hindi nalilinisin to dahil kulang pa daw sa pagkain ng mga manok to pag uh, tayo ano, no, kapag produce ng marami. Hindi ko pa pinapalabas yung aking mga manok, no. Saka na lang natin na uh, sila palalabasin kasi puro breeder pa yung uh, ating uh, produce dyan. Wala pa yung mga maliliit, no. So pag uh, magkaroon tayo ng mga maliliit na ito. So ginawa ko talaga dalawa-dalawa ito, no, para pagpiliin natin kung sinong magandang uh, paglaki. So yun yung uh, itutuloy natin. Kung pwedeng uh, dalawa, no? So itutuloy na natin yung dalawa. Aba, yung uh, kamatis ko, ito, uh, nabuhay uli. Kikita naman ninyo yung mga kamatis ko, puro tuyo na lahat. Pero may isang uh, ano dito na nabubuhay uli, no. So tingnan natin kung uh, mamumunga siya uli, no. Pero kukunin natin mga lupa na yan. Sayang yung mga lupa na yan dahil nga mataba yung lupa na yan. Ayan, oh. Ayan. Ayan. Oh, malaki na rin, no. Uh, mabubuhay siguro ito. Nakikita ninyo na maganda yung uh, kanyang paglaki. Pero nadaig niya yung ibang uh, tanim ko, no. Mas uh, ano, nauna siyang lumaki kaysa itong dalawa-dalawa na ito siguro, no. Kaya nag-aagawan sila ng uh, nutrients ng lupa. Pero ngayon, no, ay uh, lalabas tayo at uh, kukuha tayo ng tubig uh, para makainom yung ano. Pinapasilip ko lang yung aking mga tanim dito, no. Yung talong natin, uh, namumulaklak yung iba, no. So titingnan na lang natin kung uh, mamumunga uli o mabubuhay uli. So
Ingat
ang daming dumi. Ha? Dumihan yung kanilang pagkain.
Itu ah. Pasti medyo mo. Pag sa ona. Ini lalu madam.
Ah, ini mah makasabot sa kuma kaluwa ko mga katakin sa kursuan. Ah, ada ada pati ako na ni kinto. Kinto gitu. Nah, na ko na ko kaya ni. Ah, kumbe alas di sama gabi.
Nah, nggak gue motor motor.
Baka bangga di
So kailangan <laughs> bago tayo magbigay ng kanilang uh, pagkain, no, ay uh, linisin muna natin tong ano, uh, tubigan nila. Uh, ngayong araw magbigay tayo ng uh, kanilang uh, vitamins, no. Meron pa sila ang uh, ano dito, uh, natirang uh, vitamins, no. So ito yung uh, ibibigay ko, no, Vitamin Pro. So baka naman Vitamin Pro, no. So tatanong tayo sa ano doon sa Agribit, no. So yan yung nirekomenda nila. So papanood naman natin sa ano na the best rin na nilalagay sa kanilang uh, ano uh, inumin yung uh, ano yung uh, King Vita uh, King Vita Plus. So nasubok ko na rin yon at uh, siguro, no, maganda rin ang uh, ano, yan yung uh, at uh, ano pa, marami pa siya. Uh, so pag uh, tayo kapira uli, bibili tayo ng uh, King Vita Plus, no.
Kembali na mo kita
So ito, isang timplahan lang to dahil uh, ilang uh, ano ito, ilang isang galon na ito eh. Apat na piraso. So i-divide na lang natin to sa apat.
Iya. Iya, iya, yan may kaya na siya pasyo. Ini kalau tayo ko para ka ko tayo ko ito para ka kaya to ini bubu gua mana tadi pas ambil ko sa ko. Gue.
So ngayon, ito na, bibigay tayo. I-divide na lang natin to sa ano, sa apat na ito. Ngayon, uh, hindi naman natin gaanong punuin, no. Bawasan natin kaunti.
Bapak mau na ka. Anu gangan ko mama, sobra ka busni. Mota mo, mota.
So tansyahin na lang natin, wala tayong pang ano.
Balik ka lang. Ikaw makadura.
So bibigay tayo ng uh, vitamins sila ngayon. So ngayon, no, uh, tinimpla natin ng ano, magkaiba sila, oh, may malabo at uh, may masyadong timplado. So ibabalik natin dito, paghalo-haloy natin lahat para pare-parehas yung timpla nila. No, so ihalo natin dito bago natin na uh, salinan bawat uh, ano. So ayan, ha, halo natin dito para parehas yung uh, magkaroon sila ng parehas na timpla. Oy, umakyat oh. Oh. Mahirap nito, no? Nakakaakyat na oh, oh, oh. Oh. Baba, baba, baba. Baba, baba. Ah. Yung uh, kanyang lalaki, no, uh, hindi pa siguro siya ready talaga na magpasampa, no. Tumatakbo siya. At uh, dito nilagyan natin ng pugad, no. May sampahan sila dito kaya nakakaakyat sa taas ng ating ano, taas ng ano. Kailangan natin na lagyan na rin ng uh, takip diyan, no. Pag ganyan ng uh, ginagawa nila, so papilitan tayong takpan diyan. So ayan po, no. Ayan yung uh, kanilang rooster, ayan. Wapo, di ba? Ayan. Diyan naman yung mga chikiting, ang mga babae niya, ang mga dalaga.
Ito naman yung mga rooster natin, yan. Black Australorp, no. So ngayon hindi tayo siguro magpapalabas sa kanila dahil uh, makulimlim. Tingnan natin kung gaganda yung panahon dahil makulimlim. Tubig lang ang uh, wala. So bigyan natin sila ng tubig ngayon na may uh, vitamins. Halo natin. No. Bagay, nahalo na ito, no? Halo na natin ito kanina. So ngayon wala tayong panakal, no? Salin na lang natin, no? Ah, pakunti paano, no? Dahan-dahan. <clears throat> Hirap, no? Eh, sa ano na lang natin para, oh, di ba? Parehas na siya ngayon, no? Ah. Ah. Parehas na sila. Ah. Kunti-kunti lang, no? Dahil uh, napapanis rin pag uh, matagal nila nauubos. Ayun. Yung medyo marami, yung uh, marami rin sila. So, ibigay na natin sa kanila, no? Uh, kita ninyo, pantay na sila. So, wala nang lamangan sa kanila, pantay na. Pantay. Oo, na siya.
Ito yung mga Rhode Island natin, no? At uh, itong lalaki, pansamantala, hindi ko muna nilalagay yung uh, ano. So, subukan ko siguro ito ay lalabas tong uh, lalaki na ito. Oh. Mababait naman, ha. Mababait sila. Ah. <laughs> Opo. Behave lang, behave. <laughs> Yan po, no. So, busog pa kayo. Ah. So, yan yung uh, ano, ito yung uh, nagpapasaya sa atin dito sa farm, no. Kita po ninyo, no? Ah. Okay naman. So, subukan natin siguro, baka hindi niya awayin yung ano, kaso lang mahilig mga away ito eh, no? Mahilig mga away ito. Subukan ko muna uh, ihalo sila doon sa kabila. Ah. Huwag kayo kasi mag-away, ha. Huwag kayo mag-away. Ha? Magalit ako pag uh, nag-aaway. Ganda mong mamaya ilalabas natin sila. Kung tayo ulit mamaya makain ninyo.
So, puro na sila ano no, Rhode Island Red. Yan.